Dito sa Quezon, Bukidnon, ang mga motor feeling mga eroplano. Hindi man sila nakakalipad, meron naman silang mga katig o pakpak. Angkas na sa mga habal-habal na dekatig. Ang motor na inaasahan kahit pa sa mga liblib na lugar sa Pilipinas na hindi kayang marating ng ordinaryong mga sasakyan. Pero sa lahat ng katig riders dito, sino nga ba ang pinakamatikas at pinakamabangis? Para magkaalaman na, noong nakaraang taon, isang karera ang kanilang isinagawa, ang kauna-unahang Katig Race.
Ang mga produkto gikan sa bukid, gusto namo nga ang mga produkto nila nga masayon pagdala dire. Ang katig habal-habal driver na mo ay makadala.
Ang promotor ng karera, si Marjun, isang motorcycle racer.
Ginawa ko ang eksenang ito para mapakita sa buong mundo na meron tayong larong Pinoy nang dito galing sa Bukidnon.
At nito lang Biyernes, ang mga rider nag-comeback para sa isa na namang Katig Race. Ang karera gaganapin sa oval na ito. Para mas exciting, kailangan nila muling balansehin habang nagmomotor ang mga sako ng ipa ng palay. Pero hindi katulad ng karaniwan nilang karga, walang tali ang mga sako. At para extra challenge pa, may aangkas sa kanila para rin mag-cheer. Ang mga suki nilang Becky na hindi rin masyadong nag-abala sa kanilang mga gown. Mga kabogera!
Natulog lang ako ng maaga tapos make up ng ganyan, parang bagong gising at saka tapos na, ganyan lang.
Nag-diet ako kagabi, tapos workout lang ng workout.
Dahil may kakitira ng oval, para na rin sa karagdagang kaligtasan, hinati sa dalawang batch ang laban. Dito, iikot ng 5 beses ang mga rider, sakay ang mga sako ng ipa, at syempre pa, ang kanilang mga suking Queen Becky.
Sobrang kaba, ma'am. Sana galingan mo kasi magpartner tayo. Hawak ka lang maigi.
Supportado din ako sa'yo. Kaya galingan mo, huwag mong ibagsak ang mga <laughs>
Hawak ka ng mabuti sa akin. Hihigpitan ko.
Magiging lucky charm niya ako para kasi ako yung sa Chinese yung ano.
Ang isa sa mga kalahok, ang defending champion mula Barangay Linabo, si Raymond.
Katong dula sa araw, wala ko kasabot ng gibati kay medyo kabahan ba. Pero wala na ko dahuma nga ako ay champion.
Hanap buhay talaga ni Raymond ang paghahabal-habal. Ang kalimitang kinakarga niya, mga pasahero mula sa bundok papuntang bayan. Si Marjon naman ng Barangay Libertad, bigas at mga gulay naman daw ang kadalasang kinakarga sa kanyang motor.
Ugma ugma pohon na testingan og basin dayeg makuha og dili di okay ra gihapon, basta lang kay matestingan okay ra gihapon. Og basin dayeg makaluyan di okay ra, amigo ron pud kaayo. Suod ra kay nga amigo.
Siya raw sana ang nagkampiyon noong nakaraang taon. Kung hindi lang daw sana nagkandahulog-hulog ang mga karga niyang sako. Isa pa sa bagong rider, si Robert ng Barangay Salawagan. Wala naman daw practice-practice pa ang kanilang pangangarera. Ura-urada, laban agad.
Paningamutan ginako nga makadaog ko.
At sa kakaibang paandar na ito, may bagong makikigulo. Ang kinatawan ng Barangay Minungan, Ermael is the name.
Sa tingin ko po, kaya-kaya ko sila talunin. Lahat naman kami mayroong mga marunong pagmaniho sa motor.
First time man daw niya, papakainin daw niya ng alikabok ang kanyang mga makakalaban. Lalo pat 3 taon na siyang nagmomotor sa mga kalsada ng Bukidnon. Umulan man daw o umaraw. Bukod sa pagmumotor, nag-aalaga rin ng baboy si Ermael. Dalawa ang pinapaaral niya ng high school, kaya wala raw tigil ang kanyang pagkayod. Bago nagsimula ang karera, nagbigay naman ng paalala ang medic team.
Paalala, pag may nag-collide or natumba or nagbanggaan, huwag lang galawin yung ano, huwag hatakin yung pasahero nyo, yung sakay nyo, baka may ano siya, may injury.
Maya-maya pa, on your mark, get set, go! Pabilisan ang pagkarga ng mga sako. Ang mabagal, kulelat.
Heart racing ang laban. Sa kalagitnaan, nagkandalaglag ang mga sako. Sa unang round, wagi si numero 1, si Raymond at ang kanyang muse na si Barbie.
Nakakatakot!
Wait lang, wait lang.
Ano feeling nanalo? Masaya. So,
Sa sumunod namang round, nanguna si number 6, Robert. Last but not the least namang nakalarga, ang magpartner na Ermael at Maria Sofia Laps.
Mabigat talaga. Malaki yung karga ko eh.
Matapos ang 5 ikot, panalo sa second round si Robert at si Ariana Ganda. Sa final round, magkakaalaman na. It's Raymond versus Robert.
1, 2, 3, go!
Sa umpisa ng karera, nauuna si Robert. Pero matindi ang fighting spirit ng defending champion na si Raymond. Kaya isang ikot lang, naungusan na niya ang kalaban. At ang nagwagi,
Nakakakaba, parang nakakatakot, nakakanerbyos.
Nakakabilib yung mga talento nila talaga.
Masaya talaga. Napakagaling at saka na-enjoy lahat ng mga tao dito sa Bukidnon.
Kuya, anong nangyari?
Tuan God, na kumpiyansa lang ko ba sa akong mula na ko.
Ano masasabi mo doon sa nanalo?
Congrats!
Akala ko hindi na ako mananalo. Concentrate lang, ma'am. At saka yung karga, maganda naman.
Natakot ka ba?
Oo, syempre, baka mahulog ako, mabalian ako. Pero may tiwala naman ako sa kanya.
Ang paghahabal-habal, sumasalamin sa kakaibang diskarte ng ating mga kababayan, kumita lang. Nawa sa kanilang pagsusumikap, ang kanilang mga buhay, unti-unti nang umarangkada.